Hello ho sa inyo! For today's video, it's me again, Mamshie Airyn. At kung mapapansin nyo po man din dini sa amin ay anong ganda na ho ng panahon at hindi na po nag-ulanin. So ngayong araw po ay mangunguha po tayo ng balinghoy at kami po ay maganilupak o niyubak na balinghoy. Tara ho, samahan nyo kami.
Umaga pa lamang talaga ipapunta na kami sa taniman ng balinghoy ni tatay at kami mangunguha ng balinghoy para pang merenda mamayang hapon.
E di ngayon ay dito ho tayo makuha ng balinghoy at matawid muna tayo din sa may alambre. <laughs> Manguha kami ng tanim na balinghoy ni tatay. Saglit lamang ho at ako may tatanong sa inyo. Ano po ba ang tawag sa inyo ng nilupak na balinghoy? Dini ho kasi sa amin ay anong daming tawag. Niyubak, nilupak. <laughs> Hindi ho, nilupak, <laughs> niyubak. Ayun no. So comment po kayo sa baba kung anong tawag sa inyo.
Iring balinghoy na nasa gilid na nga ang kinuha namin dahil baka mamaya ay madali ako ni tatay at mali ring nakuhaan ko. Pero sabi ni mamay okay na daw irit, matanda naman na irit, matagal na dini. Ay sus ko po, namang purol naman na rin dalang kutsilyo at bakit nga ni kutsilyo ang dala ko dini? Pwede namang itak ang dalhin ay ano na talaga. Sus, to the rescue naman ng aking ina. Tingnan nyo naman at hirap na hirap kaming bunutin dahil nga ni sobrang tigas ng lupa dahil nga ni mainit na dini sa amin. At ayan nga ni sa wakas ay nabunot na namin. Grabe mga mamshi at papshi, sobrang daming laman at anong lalaki po talaga. Sulit talaga. Isang puno pa lamang ito pero sobrang dami ng laman. Wari ko'y napapaibig wari yung mga nanonood din at mahingin balinghoy. Joke lang ho.
Wow, tingnan niyo po ito. Ang laki. Ay! Ayan po, ang laki.
Tingnan nyo naman mga kamamshi at papshi, sobrang taba at sobrang laki ng laman. Nakakatuwa. Isang puno pa lamang ito pero sulit na sulit talaga at anong dami naming nakuha. Kung mapapansin nyo naman ho, si mamay pumutol siya dun sa sanga o sa katawan ng balinghoy tapos tinanim niya uli para may masibol uli. Ganyan ho yung pagtatanim ng balinghoy. At tapos na nga ni kami manguha ng balinghoy pero tingnan nyo naman may pahabol pang dalawang malaki at anong tataba talaga naman. Pagkatapos nga ni namin manguha ng balinghoy ay umuwi na din kami para malinisan at mabalatan at mailaga ko na yung balinghoy.
So ayan nga ni ho, tapos na po tayo maghukay ng balinghoy, manguha. Ngayon po alinisan na natin at syempre alagain muna natin para pagkatapos natin lagain ay Abayuhin na natin. <laughs> Alupakin na natin.
Ang ginawa ko pala dito ay binrush-brush ko yung katawan dahil medyo maputik nga ni para matanggal yung dumi.
Bago po natin lagain ay balatan muna natin para syempre kailangan natin balatan bago muna lagain. Tsaka hugasan ng mabuti para matanggal ho yung mga putik-putik. Yan, sobrang dali lang naman balatan itong balinghoy na ito. Walang kahirap-hirap, ganyan lang po siya. Oh. Yan, pag talaga taga Mindoro ka at mangyan ka, ay naku, sanay na sanay ka talaga magbalat. Ayan, ganyan. So mga kababayan, pag naman dumaan sa wall ninyo yung video ko, i-like at i-share nyo naman yung video ko bago i-follow nyo na rin ho yung page. Para naman ako yung masaya-saya. <laughs>
Pagkatapos ko nga ning malinisan yung balinghoy ay nilaga ko na at habang nagalaga kami ng balinghoy ay nagpalupas na ako ng bingi din sa kapatid ko. Bingi po talaga ang tawag ng garito sa amin. Iri ho ay masarap ilagay sa nilupak. Nakakatuwa ho lamang dito sa atin sa Mindoro. Ano po, pero ako talaga sobrang proud ako at hindi ko inakahiya. Kung ano man yung salita natin ay talaga namang inapagmalaki ko yun. Ay siya, tama ng daldal. Eh di pagkatapos nga ni pong kayurin iring bingi ay nilagyan ko na ng asukal para naman mas masarap. At ayan, halu-haluin natin at magasimula na akong maglupak. Kasama ko dito si Mama.
Eh di eri nga ni ho kami magabayo na o maganilupak kami ng balinghoy at asimulan na namin. Ayan. Lagay natin yung balinghoy, tas tugturin natin. <laughs> Kasama ko po ngayon dito ay si Mama at para madali kami matapos. Yan, Ma, tumingin ka naman doon.
Gulungahin yung buhok ko eh.
<laughs> Ako yung maglalagay ng balinghoy bago yung bingingani para mas masarap. Tapos, alagyan din natin ng condense. Ayan, pampasarap yan.
Mamaya naman yan.
Eh, gusto ko yun. Ayan. <laughs> Ma, tumingin ka doon, oh. Gandang gandang babae.
Ang inagawa ko ho habang nagabayo si Mama, ako yung nagalagay ng bingi tapos ering condense para naman mas mapadali yung pagbabayo namin. Ayan, ito nga ni po, tapos na kami magbayo. Ang nilagay na namin sa bilao tapos yan po ay aayusin ko na ng patas at kumbaga apinisin ko. Ganere ho, oh, yung inasabi ko sa inyo, apinisin ko, kumbaga apalaparin ko para mas maganda. At ayan nga ni, solved na naman ang merienda namin ngayong hapon at talaga namang ako'y nagadali-dali na dinit kaina-kaina talaga ako na rin nilupak na balinghoy. Eh di rin nga ni ho, ayos na, naglagay na ako ng condense sa ibabaw. Baka naman sabihin nyo ho, sobrang tamis na nire. Hindi po ako naglagay kanina ng asukal habang nagabayo ho kami. Ering condense na po yung pampatamis ko. At naglagay na rin po ako ng cheese sa ibabaw para naman mas masarap at mas magandang tingnan. Ayan, tingnan nyo na po, okay na at tapos na.
Eh di rin nga ni ho mga kamamshi at papshi, okay na po yung nilupak, niyubak, basta kung ano man ere. Nilupak na balinghoy ay okay na po. Ayan, sobrang daming cheese at condense. Ganito po yung version ng nilupak ko, pero iba-iba naman po tayo ng version. So, tara po, kain tayo. So, ere nga ni ho at hatulan na natin. Yan, hatulan na natin kung anong lasa niyang nilupak na yan.
Siyempre, masarap akong gumawa eh. <laughs>